Baby. شوفي. شوفي. Baby. <laughs> Hello. Say hi. Hi. Uwi kami kasi sira yung aming jihaz niya. Ay, what's that? Uwi kami. Naantok na ang bata. Huwag kang matulog. O, kung matutulog ka, hindi na tayo pupunta kay Hur. Si Hur na lang mag-uuwi ng shanta mo. Okay, ما في نروح مدرسة. خلاص سوي هذا شيء. جلس انت عشان نم انت, okay? What? مالك؟ What? Ay, لا, لا, لا. <laughs> You see هذا؟ شوفي. يبغى مدرسة. أيوة. You want مدرسة? Huwag matulog.
No.
Kaya nga, pag natulog ka, hindi na tayo pupunta kay Hur. Iuwi na lang yung ano, yung bag mo ni Hur. Okay? Ha? Okay?
No.
No. <laughs> Eh, كيف؟ نم انتي. Ha? Matutulog ka eh. Di, hindi na tayo babalik sa school. Matutulog ka eh. Di, hindi na tayo babalik. Okay?
No.
What now?
Ito.
يبغى Hur. أيوه. ما في نم انتي.
Problema ko na naman anong lulutuhin ko mamaya na pagkain. Labas ko pala yung manok at magluluto ako ng manok. Hindi ko alam kung ano, ano lang yata ako. Diyan na ang bahay. Ayan ang bahay. Ayan. Ayan ang bahay namin. Oh. Yalla, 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 yalla.